Ay. Ako tong gahapon dire katong nawadag pitaka.
Oh.
Nayo say balita dire. Nakita?
Nakita naman.
Asa man?
Kaon sa tagabaha may nagkuha nato.
Si Kuan Kanoy?
Oh, kanoy.
Asa daw nakita?
Sa taga Magsaysay amot taga Magsaysay ang nakakita.
Ay, nakita ra kay akong ID lagi dito.
Oh, daghang ito to ID.
Dito no baha no.
Oh, dito.
Ang katong isa dito na ko ano sa pangalan na to? Namo pud lagi tubig ana.
Kuan tumagos.
Ay, mao dito yung Magos. Kani diri Perez pa ni.
Oh, mo ning baryo diri ah.
Pinakasentro. Magos Perez. Katong dito baha Perez. Unsa man to na purok?
Purok size.
Salamat kayo. Nakabalik tuloy ko dire. <laughs> Salamat. Sus, may nalang gali kay nakita pang akong kuan. Wallet. Naa daw kang kuan. Kinsa to apelyido ato? Kanoy. Nasuhito na ko sa lugar dire. Baha na itong kuan. Ang katong una, Magos River o Sapa Creek, Magos Creek. Dito na natin to malalaman kung ano talagang nangyari dito sa ano ko, sa wallet ko, kung saan talaga nakuha. O may pera pa ba o wala na. Bahala na ang pera. Yung mga ID talaga. Ito dinala ko ngayon para di ako makilala. <laughs> Kasi kung titi ang dadalhin ko ngayon, tapos sabihin na naman na, yun yung kahapon na nawala ng wallet. Ito yung pangalawang creek na madadaanan natin. Creek, pwede rin matawag to na ano, river kasi medyo malaki to kaysa doon sa isa. Ito pala sinasabi nila na baha. Siguro tuwing malakas talagang ulan dito is bumabaha siya.
Uh-oh.
No? No, dito natin malalaman kung dito ba talaga yun nahulog yung ano ko, wallet ko. Ako, nakasapatos lang ako.
Oh no!
Yan. Opa.
Ito, puro na to pa ano, paahon. Marinig niyo pa ba ako? <laughs> Parang mas maingay itong sheriff. Saka yung bahay niya dito. Asan balay ni Kanoy? Asa na? Kanay?
Oh.
Ah, okay. Nasa diha karon?
Kanoy, kanoy.
Oo.
Ambot na po.
Wala, wala diha ni duty sa barangay.
Ako dito na ba ko gikan? Ako tong nawadag pitaka gahapon.
Ito ko.
Oo.
Siya mo'y nakapunit? Aw, saman.
Nisulti man siya na nasa iya. Siya anhi lang diri sa kuan. Diri lagi daw. Naka
Aw, mas maayo.
Junior nga Kanoy.
Mas maayo noon.
Ha?
Junior nga Kanoy tara sa babaw.
Edgar, Edgar?
Oh, Edgar lagi na diha tara babaw.
At ibabaw pa?
Diha na sentro na diha.
Nahulog din pitaka di ay.
Ah. Nahulog gahapon.
Ikaw na
Edgar Kanoy. Oo.
Ikaw na itong ingon nga
Ah, Edgar. Na diha ibabaw.
Ah, mandapit.
Ah, ubos-ubos sa checkpoint.
Ini sa mo ato pa.
Naidi checkpoint dito.
Na sa detachment. Ubos.
Nadi sundalo diha, wa kita lagi gahapon.
Naman.
Oy, naay daghan.
di, bautangan lang kada basta junior nga Kanoy.
Oh, pangutana lang.
Nana na diha, anak ng Tina.
Ah, okay. Abi na kog diri.
Pitaka.
Ah.
Ito nawalaan.
Salamat ah. Oh. Nabukya tayo. Ibang Kanoy pala yun. Junior pala yung pupuntahan natin.
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Bata pa ko, Kol!
Lang kaila kang Edgar Kanoy?
Para sa ubos.
Ubos pa.
Oh no!
Analabyan na rin ako.
Dito sa kampo.
Nadi kampo dito. Wa ko kita. Nalabyan na rin ako. Dili na dire. Ah, kani diha hanam ni Padong. Pero kaila ka ni Kanoy, Edgar Kanoy. Ha? Sigurado ka na sa ubos ha? Eh, mangutana na lang ko dito. Ilapas sa ko. Salamat ha.
May buntag asa ba ni Edgar Canoy? Tara. Tara. Ano ni? Lapas na mo ko. Nasa diha? Nasa diha ron? Ha? Asa?
Davao.
Davao? Ano to magdabaw? Nagchat pag ibig kanina. Ano nasa diri? Junior ba junior?
Oh, junior na.
Oo. Haman. Haman na na. Kani lagi ka na mga tao? Nas junior? Ay, ikaw man dito de. Ay, salamat Lord. Thank you. Unsa may sulod na?
Tatara man yung sini, na may kwarta sura na.
Mao ni si Kuan. Edgar Canoyo Junior. Mao ni ako nakontak. Kinsa mo ginakakita ni?
Taga Magsaysay.
Bata pa? Bata non?
Gahapon.
Ha?
Yung nasugatan gahapon.
Nagmotor?
Oh, nagmotor.
Yung naibae og laki.
Asa ato? Daghan tanan man motor ko gipang para gapon.
Naglargo akong dali-dali mo ko dito itong pag-ingon na ko nimo ba pa sure kakaabot sa Butuan. Ako dahil gikuan.
Asa dapit nimo gikuan?
Dito sa Perez pa-announce dahil pa ko mag-basketball.
Aw hayag pa? Mao gini na ako ano? Mao ni na akong giputos kay kusog man king ulan dito sa taas sa Padi ay gyud.
Ah.
Ako niya na matay pag-abot na ko sa Magsaysay wa na gyud oy, abri na gyud siya dire oh. Niyan ni gyud taon ko diri na way kuan. Way lisensya, way kwarta. Igor ko nagpatubil. Kuyawan gyud ko bisig di ko kaabot. Oh, imo na lang ni. Okay, wa man niya kuha ah.
Sana all.
Pasalamat lang na nako kaysa kuan kaysa mawala ni, di ba? Sobra pa sa 1,000. Salamat ug kayo ha, mga buotan yun yung taga Perez ba? Ako na lang ni panggasolina nako ha. Ang gani sobra kay mate bisig di na ko kaabot. Ani ha may dool dire o didto. Balik ko pauli Butuan. Kani akong gigamit para di ko mailhan ba kay katong DT akong gamiton mulabay ko dito bisig mangingon sila to arang nawadag wallet to. Hu buangay nakaabot ko ni lugar taon. Sa hilig na kong motor. Salamat kayo.